It's a beautiful day here in the mountains. Hello everyone! It's another day and another vlog. Hindi nga ako masyadong nakatulog kagabi kasi pakiramdam ko parang may kumakaluskos sa paligid ng van ko. Spring na kasi kaya medyo may takot ako na baka awake na yung mga bear. Hindi ko pa naman nadala yung bear spray ko kaya ayan, madalian lang ako na nag-breakfast and then I head on to Lake Minnewanka. Sama kayo sa akin, try natin lumakad sa frozen Lake Minnewanka. The last time I went here, hindi pa frozen ang lake, so I'm so glad na abutan pa natin siya na frozen. Spring na kasi, so most lakes are starting to melt. So ayan nga, pumunta na tayo sa gitna. Medyo nakakatakot kasi nung tinapakan ko, parang na, medyo nakikita ko na yung ilalim niya. So parang pakiramdam ko, medyo manipis na siya, kaya bumalik na rin ako agad. And after nga niyan, dumiretso na rin ako na umuwi, hindi na rin ako aabot para maghatid dun sa aking dalaga. But you see that boathouse? Diyan tayo nagpunta kanina, nasa gitna siya, no? So sa summer, pupunta ulit tayo dito. Mas maganda to pag summer kasi makikita nyo talaga yung ganda ng lake. At ayan, nag-stop over nga ako sa isang area to soak in the view. Ibang-iba talaga yung pakiramdam ko kapag nandito ako sa mountain. Yung full camping video nga pala, i-upload ko sa channel ko tomorrow night. That's it for today. See you again tomorrow. God bless everyone!